Patuloy na minomonitor ng PAGASA ang low pressure area sa loob ng P A R. Pero ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad na maging isa itong bagyo. Patuloy naman na nagdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ang Southwest Monsoon o hanging habagat. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na patuloy na minomonitor ng PAGASA ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. As of four A M kaninang umaga, namataan ng L P A sa two hundred ninety kilometers west of Ambulong, Tanauan City, Batangas. Pero ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad na ito ay maging isang ganap na bagyo. Habang patuloy na nagpapaulan sa ilang bahagi ng bansa ang Southwest Monsoon o hanging habagat, partikular sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-five to thirty-three degrees Celsius at nasa eighty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang tsansang uulan. twenty-four to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at sixty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at twenty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papala bukas sa twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa seventy percent ang tsansang pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five twenty-nine ng umaga at lumubog ng six twenty-eight ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Liz Miro, IMINDS, Philippines.